Nagsimula ang away sa politika. Nahati ang panig sa buong syudad. Noon ang Silver House ang namuno ng matagal na panahon. Pareho nilang inangkin na sila ay mga bayani ng bayan. Ngunit kapwa nila nakalimutan ang bayan. Sumigaw ang mga taga-suporta ng Bahay Pilak. At least hindi kami sila. Ang mga gintong loyalists ay sumigaw pabalik. Bulag kayo. Nakipaglaban sila, hindi gamit ang mga sandata, kundi mga salitang sapat ang talas upang hiwain ang katotohanan mismo. Ipinagmalaki nilang lumalaban sila para sa katarungan. Ngunit sa ilalim ng kanilang mga sigaw, dangal lang ang tunay na pinaglalaban. Sa dagundong ng katapatan, walang nakarinig, sapagkat ang dalawang panig ay parehong alipin ng isang kasalanan. Nagkakaiba lamang sa kulay ng kanilang watawat. Ang laban ng mga loyalists, hindi labanan ng tama o mali. Ito ay paligsahan ng sigaw, hindi ng liwanag. At sa dulo, laging panalo ang korupsyon. Kapag kulay ang pinili ng bayan, imbes na katotohanan.